Guys, ngayon ko lang na-realize, may mga birds palang nagpupunta dito sa balcony. Ayan oh. Hello! Is this somebody's pet? Ang ganda niya oh. Guys, ang ganda niya. Mukhang maamo. Oh no, are you coming here? Parang gusto niya lumipad papasok dito. Ayan oh, ang ganda. Ayun, umakyat na. Guys, if you know what bird this is, please comment below. Ay, maamo! OMG, why are you here? Are you someone's pet? Ang ganda niya. Oh, teka, gusto ko siyang hawakan kasi meron akong hawak. Let's see. Kasi kapag ka hand raised to, baka umano siya sa kamay ko. Kasi hindi kaya niya ako tutukain. Natatakot ako, guys, pero mukhang mabait siya. Hi! Here, come here. Oh no! Guys! May bird dito. Parang gusto niya dito sa akin. Nagulat ako kasi nandito lang ako sa balcony. And lumapit siya dito. Ayan oh. Do you think this is someone's pet? Kaso lang natatakot ako hawakan siya kasi baka kagatin niya ako. Hey! Are you someone's pet? Kakagatin mo ba ako? Do you want to come here? Let's see. Come. Come here. Ayun, nanunuka siya. Ay, kinakagat niya yung mga pan. Are you hungry? Ako guys, mukhang gutom siya. Oh, what do you want? What do you want? Sorry, I don't have food. Do you want rice? OMG, wala akong bird food. Gusto mo ba ng rice? Or bread? Oh, ay no! Hey, no! No biting! Not that one. Huwag ka dyan. Teka, kukuha ko ng patpat. Titignan ko kung pupunta siya dito. Come here, come here. Here, girl. Are you... Oh no, I don't know if it's a boy or a girl. Hey, come here. Huwag mo kainin yung burro's tail natin. Halika. Guys, how do I do this? Come here. Ay, natatakot siya. Are you scared? Hindi kita aawayin. Come here. Come here. Ay! Guys, look! Halika, papasok kita sa loob ng bahay. I'm going to take him inside the house kasi he could be someone's pet. Teka, pakakainin ko muna. So, eto na nga guys. Siguro may mga 3 minutes din naman siyang nakalagay dyan. So, ang ginagawa ko ay hinahang ko siya dito. Ayan guys. Oh. O, diba? Tignan niyo yung likod nito. Ayan.
Mukhang ingay, mukhang gusto na yata magpakamatay nung nagmamotor ah. <laughs> Ayan guys, so sphagnum, ano lang yan, sphagnum moss. Tapos ayan, dyan ko nilagay yung mga Graptopetalum mendozae. Ito yung project ko ng Valentine's. Now, normally, doon ko to sa taas hinahang. Pero, pag ganitong tumutulo pa siya na ganyan, tapos gabi naman, dito ko siya hinahang para tumulo. Ayan guys, ito. Ayan. Hinahang ko siya dyan. Tapos sa umaga, ililipat ko na lang siya doon sa taas. Doon. Kasi pag doon ko siya sinabit, natutuluan niya yung mga succulents. Diba? Pag hindi pa due na diligan yung mga yon, baka pumangit. So, dito ko muna siya hinahang. Nakatulo na yan pagkagising ko bukas ng umaga. Tsaka ko naman ililipat dito sa tabi ng dalawa na to. <laughs> Ayan sila. Ang cute nila, diba? Mag-swing na kayo. Ay, nagkabungguan pa. <laughs> Ayan. Ito, ini-spray ko lang to. Ini-spray ko lang ng water. Hey guys! We're at the city and ngayon pupunta kami doon. Nakita niyo ba yung Ferris wheel na yun? Doon daw kami pupunta ni Judy. <laughs> Eto si Madam Judy. <laughs> Guys, ang daming halaman pala ni ate. I didn't know she have this many plants. Bibili nga ako mamaya ng plants. Ayan. Ang dami niya palang mga halaman dito. Bili ako mamaya sa kanya ng cuttings. Ayan. Black Prince, oh. Derex. Ayun, may agave. Wow. <gasps> Ayan. Daming halaman, guys. Mahingi tayo kay ate mamaya. Bibili ako, actually. Ayan sila.
Ang lalaki na ng spinach.
Pang-harvest na yan.
Ano pala to? Pak choy.
Mm-mm.
Ano to?
Pang-harvest na to na.
Cauliflower? Cauliflower to, te?
Broccoli. Broccoli.
Ah,
Tsaka
Broccoli yan.
broccoli.
broccolini.
Pang-harvest na to, magulang.
Ang daming mga tanim ni ate, oh.
Ito, pang salad yan, oh.
Nag-harvest na nga kami.
Ito, pang salad.
Alam nyo na, pag may zombie apocalypse, dito kayo tumakbo.
<laughs> Ito.
<laughs> Ang daming pagkain.
Peanut.
Ang daming pagkain sa garden. Oh, may bunga din yung ano ni ate. Oh, dragon fruit.
Oo, pula yan. Pula yung loob. Lagi, lagi naman may bunga yan.
Ate, ano to?
Ube. O, dyan
Wow.
Purple.
nanggagaling yung halaya mo.
Ah, talagang tanim mo pala yon?
Mm.
Umu-order nga ako ng halaya kay ate.
Ang ganda ng spinach, oh.
Ang dami. Ay, ayun yung sayote. Oh.
<laughs> Ang dami.
<laughs> Nakikita ko yung mga bunga. Ang dami, oh.
Andun sa gilid, dami.
Oh, ayun, oh.
Kulang taga-bilbil.
Beach mayor.
<laughs> Ha?
<laughs>
Ha? Doon.
You know, really? Ang dami nga eh.
Napatingala ako. Tignan nyo, guys, oh.
Ay, bibili pala ako sayote, ami.
Ang dami.
Pang ano ko, tinola.
Ako din.
Saka yung ano.
Pagatas.
Sa giniling.
<laughs> Pagatas.
Maganda sa giniling.
Oh, masarap yan sa
Ang dami, oh, lemons.
Pang ano, lalo na ngayon malamig.
Oo. At yung aking guyabano ay...
Oh, lemon. Ay, ay, ang ganda, be. Ay, ang ganda.
Maganda, no?
Ang ganda naman nakuha ni Judy, oh.
Oh.
Ay, picturean mo kami nito.
Ayan, guys. <laughs> Picturean ko daw sila.
Galing sa Tumana.
Ayan.
O, teka, teka, teka muna. Doon ako sa harapan kung gusto mo ng picture.
Ang dami nilang mga ano, oh.
Ayan, ang dami.
Nakuha. Guys, ang dami ko pandala.
Oh, ito mga galing sa Tumana.
<laughs> Hi! <laughs> Ayan.
Ah. O, dito na tayo dumaan.
Dito na. Dito na naman tayo. Ay, yung kalamansi, hindi ko maabot.
O, dito na naman kami daw dadaan.
Ah, oo.
Saan naman kayo nakakita ng sampayan?
Ay, ito.
Hindi damit ang nakasampay. Sayote. <laughs> Ang dami, oh. Hala.
Gusto mo kuhaan kita dyan ng video.
Nakakatuwa. <laughs> Nakakatuwa. Sobrang dami talaga. Oh my gosh.
Magsawa ka sa sayote.
Oh, ang dami.
Ayan, hawakan mo yung isa.
Eto pa, bayabas pala tong malaki na to.
Bayabas ba yan?
Mm-mm.
Ay, yan. Oo, yan. Bayabas.
Oh, bayabas yan.
May bunga yan doon sa ilalim din eh.
Oh, dito kayo mamamangha.
Bakit?
Tignan nyo kalaki-laki ng puno ng bayabas na yan. Tignan nyo yung bunga. Sayote rin. <laughs>
Ay, ay. Alika, dito ka mamamangha.
Ay, Judy!
Bayabas na namumunga ng sayote.
Judy, eto bayabas ang dami, oh. Bayabas.
Ano?
Bayabas?
Mm-mm.
Asan?
Ayan, oh, sa baba.
Ay, wow!
Sa baba ang bunga.
Ang dami. <laughs>
Ang daming bayabas. Oh.
Ano, gusto niya, isalang ko yung, ano, madali lang ang ano, ba?
Oh my gosh.
Kuha tayo?
Ang bilis. Te, kukuha kami ah. Pabayadan na lang namin. Sige, dali, be. <laughs> Wala na, tuwang-tuwa na kami. Guys, tignan nyo.
Yeah.
Saan kayo nakakita ng puno ng mangga na ang bunga ay sayote?
Ayun, nasa taas, no? Tapos dito ka mag...
Ayan.
Ganyan, no?
Tapos etong pagkalaki-laking bayabas na to, na nakakatuwa, ang bunga niya ay sayote din.
Sayote din.
Tignan niyo. Dito lang kayo makakita niyan.
Nagulat ka kung yung bayabas, ay kung yung sayote, namunga ng bayabas.
Ayan!
Hindi, parang yung ano, parang yung post ko.
<laughs> Baliktad.
Yung
So eto nga guys, ito yung mga gulay na nakuha ko sa garden ni Ate Ami na bili namin. And ayan, meron ako mga sayote, talong, patola, ayan. Tapos naisip ko na magbulang lang kasi nga, di ba bagong pitas namin. So ayan, meron pang bataw, ayan. Wala lang, hindi ko pa na-try na magbulang lang ng sayote. Pero dahil nga bagong pitas, parang gusto ko lang sila pakuluan lahat. Tapos lagyan ko na lang nung maliliit na hipon.